Hi guys! Welcome back to my channel, Aling Tindera Vlogs. So dito guys ay i-share ko lang sa inyo yung mga best recommended na moisturizer product na ginagamit ko. So tara guys, samahan nyo ako. So bumili nga ako sa Watson ng Olay. Ayan, so dito nga habang bumibili ako niya, nagtanong ako kung naka-sale. Eh, hindi daw sabi nung napagtanungan ko. And then yung promo mismo ng Olay, lumapit sa akin, sabi niya, ay tamang-tama, may sale kami niyan today. So binigyan niya nga ako ng isang set niyan, buy one take one, 999 lang. Pero, syempre dahil naka-sale yan, bumili ako ng dalawang set. Nag-ask pa din ako ng isang set niyan. So, ayun guys, ang nangyari kasi, dapat hindi pa yan i-display. Kasi may schedule yan eh, kung kailan nila i-display yung products.
Actually, ang maganda dito guys sa Olay ay maganda to gamitin pang moisturizer.
And then, inunahan na ni Aling Tindera Vlogs.
So, ito yung day cream niya. Ito naman yung night cream. So, ano ba ang itsura nito kapag ka ano? So, ito nga yung day cream. Maliit lang siya, 50 grams, pero matagal siyang magamit. Actually, matagal ko na itong gamit eh. Ngayon lang siya naubos. As in, talagang ubos na siya guys. Wala na siyang laman. So, hindi ko na talaga siya mapiga. So, ganyan. Then, ito naman yung ginagamit ko sa gabi. Ito yung laman niya. So, ito mas matagal maubos. 2 linggo na siyang na-open. So, ganyan pa din. Oh. Matipid siya talaga guys. So, kayo, pagka naghahanap kayo ng magandang moisturizer o yung pang day cream, sa mga nagkakaedad na katulad ko na maganda guys, gumamit kayo ng moisturizer and best recommended ko sa inyo ang Olay. Olay kasi, actually, pwede siya sa sensitive skin, pwede naman siya sa mga, yung mga oily skin. Kasi pagka in-apply mo to sa mukha mo, hindi ka totally oily, hindi rin siya malagkit. Basta kung hiyang sa'yo guys, i-continuous mong gamitin ito kasi best recommended ko talaga ito. Dahil ako ay sensitive ang skin niya, pero nakakagamit ako nito. So, ipakita ko sa inyo yung laman. Oh, nakasealed. Pag binili mo to sa Watson guys, ay nakasealed. So, ayan. Oh, ito yung laman niya. Yan, may takip din siyang ganyan. Tapos dito naman sa day cream, ay ito. Parehas lang talaga, parehas lang. Kasi sa Watson, SM Dep Store, o kaya doon mismo sa boutique ng Watson, or pwede ka rin bumili sa mga Mercury, pero hindi ako sure kung nagsisale sa Mercury. And then meron pa akong isa na nabudol kahapon. Actually, nabudol ako ng salesman, pero hindi ko pa to nagagamit. Ito ang Deoprose.
First time ko lang tong gamitin. Nasaan na ba yung pangalan niya? Ayan, Deoprose. Kasi naghahanap ako ng, sabi ko toner. Kasi ano, actually wala akong ginagamit na toner. Parang tamang hila-hilamos lang. And then sabi ko gusto kong gumamit ng toner. Yung babagay siya sa Olay. Kasi nga, hindi pwedeng magkakaiba yung brand sana. Pero sabi niya, best recommended daw naman to. Deoprose na toner. Ang pangalan niya ay Bakuchiol. Oh. Hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce ko ha. Basta Bakuchiol. <laughs> So, ayun. And then, kahapon pala guys, na-avail ko itong Olay sa Watson SM South Mall. Pag hindi nyo ito makitang naka-display, mag-ask kayo guys sa mga sales lady doon o yung sa mga promodizer. Parang ganon. One. Actually, ito ay 999. Naka-avail na ako ng dalawa. Dati din na-avail ko to last, ano, kailan ba to? Parang summer, na-avail ko to. Buy one, take one din siya, Olay. Madalas siyang mag-buy one, take one, guys. Kailangan abangan mo lang. Meron din yata to sa Shopee eh. Pero, so ipakita ko din guys sa inyo yung ginamit kong panghilamos. So, ito, Olay na Luminous Brightening, Foaming, and Cleanser. So, maganda din ito. Foaming cleanser. Tapos, after nyo maghilamos nito, kapag sa umaga, gamitin nyo ito, or the best siguro is gamitin muna ito. Kasi toner to eh, mag-toner muna kayo and then saka gamitin ito. And then meron pa akong ipapakita sa inyo na sunblock na ginagamit ko. Ito yung ginagamit kong sunblock. Yumi. Galing ito sa aking dermatologist. UVA, UVB, HEV, PA+++ na SPF 50. So ito, matagal na din to, ilang buwan na. Pero madami pa din siyang laman. So pag guys, pag ginamit ko siya, ayan nga. At hindi siya malagkit. So after ng day cream, na application ko ng day cream, ito yung ipinapatong ko sa aking mukha. Pwede ito sa neck, leeg, or sa arms. Pero syempre, sa sobrang mahal nito, huwag mo nang gamitin sa iyong arms kasi <laughs> masyadong madami kang ma-applyan. I mean, mauubos ito agad.
So, ayan, ito yung aking sunblock sa mukha. Tapos, pagdating naman sa moisturizer sa aking balat, sa skin, I mean sa aking arms, sa aking body, ito yung gamit ko, Avene Ceracalm. Kasi nga, meron akong dry skin. Talaga itong maire-recommend ko itong Avene. Actually, binibili lang to sa dermatologist. Mag-ask kayo sa inyong dermatologist. Dali lang siyang i-apply. Bago ako mag-lotion, ito muna yung ginagamit kong ano. Actually, inilalagay ko muna siya. I-apply ko muna. Yan. Actually, tignan nyo, meron na akong mga puti-puti. Ay, ito, signs of aging daw yan. Kasi nga, di ba, hindi natin maiwasan kasi nga matanda na tayo, nagkakaedad na tayo. I mean, pagka lagi ka nasisikatan ng araw, tsaka talaga ay alagaan natin. So, hindi rin ako nakakagamit ng mga whitening products kasi nga nagkaka-allergy yung aking balat. So, ayan. Ayan yung kaibahan niya. Nag-moist yung aking balat. So, ayan. Konti lang yung in-apply ko, pero nag-moisturizer siya. Oh, hindi na yan siya mangangati. And then, after kong mag-apply ng moisturizer na lotion, dito, after kong magamit ng Avene, isinusunod ko naman yung eto, Ultra Healing na Jergens. Kahit anong lotion na pwede nyong gamitin na moisturizer, pwede. Pero sa akin dito ako nahiyang sa Ultra Healing na lotion. Actually, ang laki nito, 946 ml. Minsan lang to makita sa Watson. Minsan lang sila magka-available ng ganito. Ito ay 735. Oh, tapos ilang months ko na din siyang gagamitin. So, ayun guys, ito lang. Gusto ko lang i-share sa inyo itong mga ginagamit ko sa aking balat. Kasi nga, para magka-idea din kayo kung paano gumamit, lalo na pagka katulad ko kayo na meron kayong sensitive skin na prone sa mga allergies, yung makagat ka lang ng something langgam-langgam like that, or kaya sobrang init ng panahon, nangati na yung skin mo. The best baka meron akong mai-recommend sa'yo dito sa products na to na pwede mong magamit or pwede mong ma-avail. Ay, hindi pala guys, kasi ito sa dermatologist ko lang to nabili. Wala to sa market. Hindi ko lang alam kung sa mga big market katulad ng mga Rustan sa Makati or sa mga Robinsons na malalaki kung meron. Pero nag-try na ako guys sa Robinson at saka sa All Day, wala talaga itong mga to. So kay Doc lang talaga, sa dermatologist ko lang ito nabili.
So, much better magpa-check up kayo sa dermatologist din kung nakakaranas din kayo ng mga skin allergies na katulad ko para mabigyan kayo ng mga tamang lotion or tamang i-apply sa inyong balat. So, ito. Basta ito yung mga the best recommend ko sa inyo. So, ayun lang guys, sa mga nanood, maraming salamat sa inyo. And then, sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Aling Tindera Vlogs, please subscribe, like, and mag-iwan ka ng bakas para mabalikan kita. And then, baka gusto mo ding i-share ito para makatulong ka din sa iba, lalo na sa mga may sensitive skin. So, ayun lang guys, hanggang sa muli. See you on my next vlog.